Ang sibuyas ay isang masustansyang gulay na may maraming benepisyo para sa katawan ng tao. Narito ang ilan sa mga pangunahing benepisyo nito. Puno ng nutrisyon, bitamina at mineral. Mayaman ang sibuyas sa bitamina C, bitamina B, C, folate at potassium. Naglalaman din ito ng manganese, calcium, iron, at phosphorus. Mababang kaloriya. Ang isang katamtamang laki ng sibuyas ay mayroon lamang humigit kumulang 44 na kaloriya. Fiber. Naglalaman ito ng dietary fiber na mahalaga para sa panunaw. Mayaman sa antioxidant, quercetin. Ang sibuyas ay isa sa pinakamahusay na mapagkukunan ng quercetin, isang makapangyarihang antioxidant na may anti-inflammatory at antiviral properties. Organosulfur compounds. Ang mga compound na ito, na nagbibigay sa sibuyas ng kanyang kakaibang amoy at lasa, ay mayroon ding antioxidant at anti-cancer properties. Ang mga pulang sibuyas ay mayroon ding anthocyanins na isa pang uri ng antioxidant. Maaaring makatulong sa pag-iwas sa sakit, cancer. Ipinapahiwatig ng ilang pag-aaral na ang mga compound sa sibuyas ay maaring makatulong sa pagpigil sa paglaki ng mga selula ng cancer, lalo na ang cancer sa tiyan at gastrointestinal tract. Ang regular na pagkain ng mga allium vegetables tulad ng sibuyas ay maaring makabawas sa panganib ng colorectal cancer. Sakit sa puso. Ang mga antioxidant at organosulfur compound sa sibuyas ay maaring makatulong sa pagpapababa ng bad cholesterol, LDL at triglycerides, at maaring makatulong sa pagpigil sa pagbuo ng blood clots. Nakatulong din ito sa pagpapababa ng mataas na presyon ng dugo dahil sa taglay nitong alliin at antioxidants na nagpapaluwag sa mga daluyan ng dugo. Diabetes. Ang quercetin at organosulfur compound sa sibuyas ay maaring makatulong sa pagpapataas ng produksyon ng insulin, na mahalaga para sa pagkontrol ng blood sugar levels. Alzheimer's disease. Ipinakikita ng ilang pag-aaral na ang pagkain ng mga, pagkaing mayaman sa flavonoids, tulad ng sibuyas, ay maaring makabawas sa panganib ng pagbuo ng Alzheimer's disease at iba pang uri ng demensya. Iba pang benepisyo, nagpapalakas ng immune system. Ang bitamina C sa sibuyas ay mahalaga para sa malusog na immune system. Mabuti para sa panunaw. Ang sibuyas ay mayaman sa prebiotics, fructans at inulin, na tumutulong sa pagpaparami ng mabuting bakterya sa bituka na nagpapabuti sa kalusugan ng digestive system. May antibacterial properties. Ang ilang compound sa sibuyas ay maaaring mayroong antibacterial effects. Maaring makatulong sa kalusugan ng buto. Ipinakikita ng ilang pag-aral na ang regular na pagkain ng sibuyas ay maaring makatulong sa pagpapataas ng bone density. Maaring mabuti para sa kalusugan ng mata. Ang sulfur sa sibuyas ay mahalaga sa produksyon ng glutathione, isang antioxidant na mahalaga para sa kalusugan ng mata at maaring makatulong sa pag-aligesta ng bacterial effect at maaring makatulong sa pag-aral ng bone degular ng bone degular ng bone degular ng makilan kapag cataracts at glaucoma. Mahalagang tandaan na ang mga benepisyong ito ay maaring mag-iba, depende sa individual at ang dami ng sibuyas na kinakain. Gayunpaman, ang pagdaragdag ng sibuyas sa iyong pang-araw RAW na pagkain ay isang mahusay na paraan UPANG mapabuti ang iyong pangkalahatang kalusugan.